Nagit ng umaga saying you guys. Nagit ng umaga. Hello. Good morning. Hi, Sky. Good morning. Hello. Hi, Cyrus. Hi, Kien. Hi, John Dell. Hi, John Lee. Hi, Leo. Hi, Tara. May budge do siyan. Hi, Francis. Hi, Pindoy. What's up? Hi, Kien. Isabel Moza, Franz Ganay, Andre Kerr, Hi, Omsi. O Sky, ikaw. Hi, Orla, Nay John Delay, Klen. Hi, Franz Ganay, Rimel de los Reyes. Ah, nakita mo ako online, John Michael. Good morning. Hello kay Paul, kay Roland, kay Josiah. Hi, hey, Josiah. Hi, Mark Ray Balesteros. Mike Maravilla, welcome back. Good morning kay Kirvin Cas Melendez, Jo Marie, Josaya, Obsim, the <laughs> Hello kay Anna Smith, welcome back. Hello Jebby Garcia, good morning kay Jason Acerado. Good morning kay Tonyo. Hi Tonyo, good morning. Good morning kay Orlan at kay John De La Senana. Hi Juan, hi Aaron Fuentes, good morning sa inyo guys. Hi Diva, John Marga. Sige, ano Natulog ka ba? Ayan ang tanong natin. <laughs> Hi, Mike. Kay Kirby, Jerry, Kay Kigian, Carlo. Hello Michael John Castro. Good morning sa inyo, guys. Shoutout kay Michael John at kay Carlo Galamosa. Hi, Smith. Ayun, guys. Huwag so, niyo kalimutan mag-exclamation notify. Mala, hindi ka pa gusto yung sa game. Thank you so much pala sa mga nag-heart track and nag-share ng stream guys. Good morning sa inyo. May na kayo. May na kayo guys. Hi Francis. 8.22 pa naman. Breakfast. Hi Jason. Hi Francis. Ah, downloading daw siya ng M. Third game daw so, siya. So. Justin Yarte. Tara. Ay, wait lang. Ulit ako. Ano ko eh, MG. Diyos ha. Kain. Tapos na ako kumain. Kain na kayo guys. Kain. Yan, Exclamation notify na lang guys. Ibarra. Ito ka exclamation notify bago ko mag online. Monitor ko yan. Bawa tayo invite. O okay, yan. Si Mark Ray. Mag online na si Mark Ray. Let's go idol. Arjia God. Umaga umaga. Alin ka, Mercury Balisteros Kailangan din pala may share batch guys bago kayo mag-exclamation notify. Shout sa'yo, Raniel. Hello, Raniel. Hello sa'yo, Robin Pabelando. Good morning. Jevi Garcia Aljantivar. Si Smith, mag na si Smith. Jo Marie Pelayo. Tara, Jo Marie ka Katol. Jo Marie Pelayo. Let's go. Well, ay, hindi na ako makahadid. Sorry, let's go. sa Aaron, kay hey, Daloy. Eh. Welcome back sa'yo, Daloy. Eh. Wait, tam, wait tam ya ya yeah. ni yeah. like it's a Nibon, Zondel. Hello, no, no. Ay, di pa ba, we? Para nakita kita kanina, eh. Ano? Si Josiah. Para nakita kita kanina, pre. Di ba ikaw yun? Babasa mo na ako ng friends guys mga hindi ko nakakalaro Yung mga nandiyan ako Hi Microne! Hello po! Ano-ano atri? Hi Jello! Hi Markre! Shoutout sa'yo Markre! What's up? Hello kay Justin Yarte! Good morning kay Jello! Si Zorro mag-online na Tignan po ah! na no, MG ka na o oh, 15 na ano mo o oh. Shout sa'yo John B Hello John B Hello Shout out sa'yo ano Ah uh, John Roll Welcome back Reynard Guzman Shout out Good morning kay Raniel May mata si Josayo Shout sa'yo Reynard Guzman Chevy John Roll Good morning Dedalo Oo, oh, oh, Aldrich ako din. Nalito ako na ni ako dun sa update niya. Oh, also update ni Moon and enroll Hi! Hi, k Good morning! Mga advanced server, sa na yun na dun eh. Tapos mga na, may advanced servers. Kami hindi pa. <laughs> hindi kami sanay. Shout out John Paul Bustinera. Kasi